Ayan, kukusutin ko muna tong mga ito. Kasi, kagabi ito, binanlawan ko muna isang beses. Tapos, ngayong umaga, sasabunan ko. Okay pa kagabi. Kaninang umaga kanina, nasasabunan ko na siya. Nilagyan ko na ng sabon. Nagtuloy-tuloy na yung tubig. Hindi na naipon yung tubig niya. Ayan. Pero kahapon, kaunti pa lang natatapon na tubig. Eh, kanina, wala na. Ayaw nang maipon yung tubig. Kaya, kukusutan ko na muna ito. Ayan. Ayan, labadi, labadi. <laughs> Labadi tayo. May ngayon eh. Tuwing ano eh, tuwing May, nagkakasakit yung washing ko eh. Palibasa ano yan, May siya yan binili. Ayan. <laughs> Nagkakasakit siya tuwing May. Para ang taon ganun din. Ayan, bali ano, bali ipapagawa ko na yan siya. Pababaklas ko, yung cleaning, tsaka paayos na din. Ayan, kasi hindi pa yan nalilinis. Binili yan ng ano, 2016. Binili. Tapos hindi pa siya naayos. Yung ayos talaga na ano, na yung babaklasin talaga. Meron yan sa YouTube eh. Tinuturo nila kung paano ayusin, kung paano ano. Kaya lang syempre tayo, wala tayong gamit. Kailangan talaga yan may gamit ka. Hindi basta-basta kasi nagpapalinis siya. Nagpapalinis siya na yung kasi namumula, nagpapalinis talaga siya. Pero iba pa rin yung linis na yung tubig lang, iba pa rin yung linis na yung ano talaga, yung linis talaga na yung lilinisin talaga, gagamitan talaga nila ng ano, yung maglilinis. Ayan, ganun ang gagawin. Naka-schedule na yung washing ko. Papayos na siya sa Sabado pa siya naka-schedule. Ayan. Package na siya. Package na ipapa-cleaning ko, deep cleaning, at saka repair na siya. Kasi lagi siya nagkakasakit.
Hindi na naman naiipon yung tubig. Nasayang lang yung sabon na nilagay ko dito kasi nga nagtuloy-tuloy na yung tubig niya. Ayan, kahapon, tinignan ng asawa ko yung kung ano, kung may barya na naman sa likod. Wala naman siyang barya. Wala siyang barya sa likod. Kaya lang meron doon na parang dapat talaga titingnan bubuksan. Tapos yung sa loob, tayo ng asawa ko bubuksan sana yung bilog, bubuksan sana niya. Hindi pwede kasi may iba siyang ano, may iba siyang pampihit na ano, wala tayong gamit para pakialaman. May pakikialaman na naman. Hindi, mas maganda talaga yung mag-aayos na yung mag-aano. Ayan, sasabunin ko na lang pala. Sasabunin ko na lang pala ito kasi nga, masayang na yung isang ano ko dito eh. Isang ano ng sabon. Natapon lang lahat. Madali pa naman ako matambakan ng laba. Kaya, ayan, laba-laba na naman. Hirap pa naman maglaba. Sakit sa likod. Pinakamahirap na gawain is maglaba. Sakit sa likod. Kaya, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng wala tayong washing. At marami na nga tayong ginagawa. Ano yon?
Smart.
Smart. Wait lang. Ayan, nasaan na ba? Pagka marami tayong ginagawa, kailangan talaga natin may washing tayo. Siyempre, kaysa mag-ano ka pa ng panahon na magganito-ganito. Ayan. Pero ano, kung tutuusin talaga ano, parang mas maganda pa talaga yung kinukusot kasi lalo na yung mga underwear, tatanggalan yung mga garter. Kaya mas okay pa talaga yung sa probinsya, yung tulad yung ginagawa natin sa probinsya, yung pinaano natin. Pero pwede rin natin gawin ngayon. Pwede rin natin gawin dito. Ano yung kinukuskus mo lang, ganun. Walang masakit nga lang talaga sa likod, pero maganda yung ganun kasi hindi natatastas yung mga ano, yung mga sinulid. Ayan, pagka sa ganito, pagka sa washing ano eh, kasi pag nag-dryer siya, galit na galit. Kaya madali masira yung mga damit. Kaya lang wala tayong magagawa, siyempre. Parang Mapadali lang yung trabaho natin. Lalo na tayo, lalo na ako, tatayo-tayo ako dito. Hirap. Pag may bumili, tatayo-tayo pa. Ay, buhay nanay, di ba? Ayan, saglit lang to. Kusot-kusotin ko lang to. Sanay tayo maglaba. Kusot-kusot, banglaw. Di na nga ako nagpipiga-piga eh. Papakahirap magpiga ng ano, banglaw. Pag banglaw ko, gaganyanin ko lang sa hamper. Sampay ko na, hindi ko na pinipigaan. Tutulo din naman yan eh. Papakahirap pa ba magpiga eh. Tutulo din naman yan. Yan, meron na akong net oh. Tagal na tong net na to. Ginagamit ko lang pag mag-brush-brush. Yan. Siyempre, meron tayong ganito. Para, ano. Maaraw na. Kamusta sa inyong lugar? <laughs> Maglaba na kayo at para makapagsampay na tayo. Ayan. Ayan lang mga kasaring update ko sa inyo. Sabado pa yung ayos ng washing ko. First time siya ililinisin. After 5, 8 years. Kasi 16, 17, 18, 19, 20. 8 years bago siya malinis. Yung linis talaga. Babaklasin, papalinis ko. Ayan. Kailangan kasi ginaganon din eh. Nilinis talaga siya. Kasi kahit na ano, madumi pa din sa loob. Ayan, ayan lang mga kasari. Sasabon na ako. Saglit lang ito. Bye-bye.